Back mga kalapatids, dito pa rin sa Insuloft T V and for today's video nga mga kalapatids. So ngayon nga ay nandito tayo sa ating Flyers Loft mga kalapatids. So ayan, meron pang uh, kalapati sa labas. So ngayon nga ay magpapakain tayo ng ating mga warriors mga katropa. So ito si Ona, yung ating uh, pagudpud finisher mga kalapatids. Ayan, so ngayon magpapakain tayo. So yun nga mga kalapatids, no? So bihira na tayo nakapag-upload sa ating uh, YouTube channel mga kalapatids. So ayan, gutom na gutom na sila. Uh, grabe. Ay, tingnan mo yung isa, dito na pumasok oh. Pumasok na dito sa ano, lagayan ng patuka. Oh, ayan na. So wala na tayong ibon sa labas, nasa loob na lahat. At ito naman yung ating uh, H B R line mga katropa. Ayan, so meron silang dalawang inakay dyan. Ayan. Tingnan mo, mga gutom na gutom, no? So nandito na yung ating uh, N D R at saka yung S D R natin. Sama-sama na sila mga katropa. So hindi ko sure kung mailaro ko tong uh, N D R natin, no, sa N H P C. Ayan, N H P C banded to mga kalapatids. So yung iba nga rito eh ina-out natin. Dahil nga eh meron tayong uh, kailangang uh, paggagastusan dito sa ating loft mga kalapatids. Ayan. Yung mga gutom na gutom. So yun nga na mga kalapatids, at ngayon lang ulit tayo mag-upload sa ating YouTube channel mga katropa. Dahil nga sobrang busy natin sa trabaho. At hindi na rin tayo nakapaglaro ngayon ng summer, no. So nag-stop muna tayo sa paglaro ng summer at wala rin naman tayong panlaban ng summer. So uh, try natin sa N D R kung makapaglaro tayo doon nga. Eh, hindi ko rin sure kung kakayanin ng budget natin. Napakahirap talaga maglaro pagka kulang ka sa budget. Yan mga kalapatids, no. So dahil ito, eh, hindi natin makondisyon ng maayos yung ating mga kalapate kung wala tayong budget. So yun nga, puro pakain lang tayo ngayon. O yan, bitin pa sila. Bibigyan natin sila ulit. Ayan. Tama mo na yan. So mga gutom pa rin sila, oh. Yun nga mga kalapatids, no? Ngayon lang ulit tayo talaga mag-vlog. So tsaka isa pa doon, eh, kaya hindi ako nakakapag-upload sa ating YouTube dahil nga eh, minsan tinatamad na ako mag-edit mga katropa. Hindi ko alam kung bakit. Dahil napakatagal ng At saka mag-upload ako, walang, wala tayong views, no? Isa ko sa tina-, kinakatamaran talaga. So ito nga, ito nagsusubo na yung ating H B R. Ayun, oh. Ayan. Yung dalawang inakay na yan, available din yan mga katropa. So sa mga nakakursanada, eh P M na lang, no? Ito naman yung uh, Vandenbroek. Uh, line yan ni J R Apo. Yung may puyo sa dibdib yan mga kalapatids. Ayan. So sana eh suportahan nyo ulit yung aking uh, YouTube channel, Inso Loft T V. Ayan mga kalapatids, pa-subscribe naman. Baka i-subscribe pa ng iba. So yun nga uh, mga tropa, no? Eh, kakauwi lang din natin galing sa trabaho. So napakahirap, napakainit ang panahon ngayon. At eto, napakasarap tumambay dito sa ating loft sa taas. Medyo mahangin pa. O yun, nagutom pa sila. Bitin pa. Grabe. Nakatatlong takal na ako. Gagawin natin apat. Sige, kain na, kain. Okay na yan, ha. Ayan. So yun lang mga tropang kalapatid. So sana eh suportahan nyo po ulit yung aking uh, uh, munting uh, channel sa YouTube at sa aking Facebook page, uh, Inso Loft T V E P page, at saka yung aking Facebook din mga katropa sa aking mga reels, uh, Gilbert Inso. Uh, sana po eh i-follow niyo rin po ako sa aking Facebook. Ayun lang mga katropa. So ito yung ating uh, ano, borga na rin to. Ayan. Si ano yan, ah uh, tawag dito. Basta, nakalimutan ko na. Ayun lang mga katropang kalapatids, yung at ating update sa ating mga alagang kalapati. Ito na nga mga kalapatids, so nandito tayo ngayon sa ating uh, sa baba. So nandito yung uh, ating ibang stock bird mga katropa. So ito yung anak ng Florison natin. Ayan, so pinares natin dito sa isang uh, red bar na to mga katropang kalapatids. Ayan. So kinokondisyon muna natin sila mga katropa. Pares na pares na yan. At ito, ayan, meron naman tayo dito naglilimlim. Ito yung Burlington line na nakuha natin sa ending bird ni ano, uh, ito yung uh, unavailable, uh, unavailable, unbelievable line mga katropa. So, meron na silang dalawang itlog. Ayan, naglilimlim na. So parehas sila unbelievable line. Ito yung Burlington line mga katro-, mga katropang kalapatids. Ito meron din tayong inakay dito. Ayan. So, sa mga gusto, available yan mga katropa. So kung wala naman yung magkagusto, so ayan, eh, meron na rin tayong pagbibigyan dyan. So ayun lang mga katropang kalapatids, at ngayon lang tayo ulit nakapag-upload sa ating YouTube channel. So sana eh, suportahan nyo ulit yung ating YouTube channel mga katropa.